Ano ba ang ibig sabihin ng mga pangalan ng kalsada natin? Andito tayo ngayon sa Maria Orosa Street. Tara, alamin natin ang storya ng kalsadang ito.
Ang Maria Orosa Street ay nasa timog kanlurang hangganan ng National Museum Complex mula sa kahabaan ng Padre Burgos Avenue hanggang San Andres Street at nahahati sa dalawa ng isang shopping mall.
Pero bago naging Maria Orosa, tinawag itong Calle Florida, hango sa isang estado sa Amerika. Kinalaunan, pinalitan ito at ngayon ay tinatawag ng Maria Orosa Street. Pero sino nga ba si Maria Orosa? At bakit may kalsadang nakapangalan sa kanya?
Si Maria Ilagan Orosa ay isang Filipina food technologist na nabuhay mula eighteen ninety-three hanggang nineteen forty-five. Matapos mag-aral bilang pensyonado sa Estados Unidos, nagtrabaho siya sa iba't ibang mga sangay pang-agham sa Pilipinas. Dito ay ginugol ni Orosa ang kanyang karera sa pagpapakilala ng iba't ibang food preservation techniques. Milyon-milyong Pilipino ang naligtas sa gutom sa panahon ng digmaan dahil sa mga inobasyon niyang ito.
Alam niyo ba na si Maria Orosa rin ang nakaimbento ng banana ketchup? Na isa na ring staple sa pagkain Filipino.
Bukod sa pagiging food scientist, isa rin si Orosa sa mga sumapi sa kilusang gerilya para ipaglaban ang kalayaan ng Pilipinas.
Ngayon, ano ang naiisip mo pag naririnig mo yung pangalang Maria Orosa? Sana hindi mo na lang ito iniisip bilang karaniwang pangalan ng kalsada, kundi naaalala mo si Maria Orosa, ang kanyang mga ambag, sakripisyo at katapangan para sa sambayanang Pilipino.